Magandang araw sa inyong lahat. Ngayon ay may napakagandang kwento ako para sa inyo tungkol sa isang prinsesa na nagngangalang Snow White. Sa isang malayo at magandang kaharian, may isang prinsesa na kilala sa kanyang kagandahan at kabutihan ng puso. Si Snow White ang kanyang pangalan. Ngunit sa kabila ng kanyang kabaitan, may isang reyna, ang kanyang madrasta, na labis na naiinggit sa kanya. Salamin, salamin sa dingding, sino ang pinakamaganda sa buong kaharian? Tanong ng reyna. Reyna, kayo po ay maganda, ngunit si Snow White ang pinakamaganda sa lahat. Dahil sa matinding inggit, inutusan ng reyna ang kanyang bantay na iwan si Snow White sa kagubatan. Ngunit dahil sa awa ng bantay, pinatakas niya ang prinsesa. Prinsesa, tumakas ka! Huwag ka nang bumalik sa palasyo. Sa kanyang paglalakbay, nakatagpo si Snow White ng isang maliit na kubo. Doon niya nakilala ang pitong mabubuting duwende na naging kanyang mga kaibigan at pamilya. Dito ka na lang tumira kasama namin, Snow White. Ngunit hindi nagtagal ang kanilang payapang pamumuhay. Nalaman ng reyna na buhay pa si Snow White. Nagbalatkayo siyang matandang tindera at binigyan ng nakakalasong mansanas ang prinsesa. Bibili ka ba ng mansanas, iha? Matamis at makatas. Nang kagatin ni Snow White ang mansanas, natulog siya ng mahimbing. Inilagay siya ng mga duwende sa kristal na kabaong at araw-araw ay nagbabantay sa kanya. Hanggang sa dumating ang isang prinsipe. Sa kanyang halik, nagising si Snow White at nabali ang sumpa. Dinala siya ng prinsipe sa kanyang kaharian, kung saan sila namuhay ng masaya at ligtas. Mga kaibigan, ang kwentong ito ay nagpapaalala sa atin na ang tunay na kagandahan ay wala sa ating panlabas na anyo, kundi sa ating puso at mga mabubuting gawa. Kung nagustuhan ninyo ang kwentong ito, huwag kalimutang pindutin ang like button, i-share sa inyong mga kaibigan, at mag-subscribe sa aming channel para sa mas marami pang kwentong Tagalog. Maraming salamat sa pakikinig.